Ah, may hapon nato diha, guys. So karon ni apo ko sa kong babuyan kay nagpapanihapon ko sa kong mabakten. Unya kay magsige man lagi away. Oh. Muna akong gidiskartehan, guys, kay inig human nilag kaon magbugno man. Oh. Kuha bitaw kog dahon sa biyabas, sanga bitaye kay aron ilang may kalingawan nila aron di magsigig bugno. Oh. Di lingaw sila. Di na sige away, adto na sila sa biyabas mag sige og kaon, no. Hmm. Ano ilang diskarte? Oh. Diskarte ninyo ng inyong baboy og magsigig bugno. Ano niya, nya ang duha po dire. Busog na. Ang isa mo'y wala pa, oh. <laughs> Ato na. La sige. Hutda nina kay pampunan. Kay naay punuan sa biyabas, oh. Oh. <laughs> Unay og punuan sa biyabas. Oh. Ano na yung kalingawan. Thank you for watching, guys. Huwag kalimutan mag-subscribe.